Dahil sa pagtakas mula sa kastilyo, naligaw si Snow White sa kagubatan. Sa kapal ng hamog, tila isang paraiso ang gumulantang sa kanya. At sa di kalayuan, nakita niya ang isang munting bahay. Pinasok ang munting bahay upang makapagpahinga. At doon nakita siya ng pitong duwende. Nagkagulo ang mga laman lupa. Bagamat napagkasundo ang doon na muna manirahan si Snow White.
Sarap ng pagkakatimpla ng tinapay.
Ako rin eh. Sarap!
Nam-nam!
Masarap ng sarap. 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 Malinamnam.
Sarap.
Sarap. Masarap ang pagkakatimpla ng tinapay.
Aba, nasaan nga pala si Snow White?
Natutulog ba, tamad na prinsesa?
Nagkituro pa sa mga kamala.
Ako, kain pa ako. Sarap. Wala ka niya na.
Wala akong kabasugan ngayon.
Alam ko na kung nasaan ako, sa bahay ng mga duwende.
Snow White, alis na kami para magtrabaho sa minahan.
Ah? Sandali lang!
Pero tanghali na.
Magandang umaga.
Magandang umaga, prinsesa.
Magandang umaga, Jolly. Kailangan, dapat pala maaga ako nagigising sa umaga.
Huwag kang mag-alala. Alam naming mahirap ugaliin ang gumising na maaga. Vet, bigyan mo ng sariwang gatas ang prinsesa.
Ha? Naubos na!
Ibig sabihin, masarap ang gatas.
Ha? Ha? Isang timbang gatas para sa pitong duwende at isang prinsesa. Oh?
Hindi na bale, gagawa na lamang ako ng katas ng prutas.
Talaga bang kaya mo na ritong mag-isa?
Oo naman.
Vet, kailangan pa natin ng isa pang kambing.
Payag ako.
Pero,
Huwag kang mag-alala. Matagal na ang balak na kumuha ng isa pang kambing.
Tayo na, Goldie. Oras na para magtrabaho.
mag-iingat kayo.
Si Bossing at si Goldie na lamang ang magtatrabaho ngayon.
Anong gagawin ng iba?
May kanya-kanya kaming trabaho. Kami, lilinisin namin ang buong kabahayan.
Sige.
Tahimik na duwende yan si Gourmet, pero kung mapipintasan ang kanyang mga niluluto. Minsan niyang napintasan, ginutom kami ng ilang araw.
Ha?
Yan namang si Chamomile at Goldie. Lagi naman silang salungat ang mga ideya.
Talaga?
Bilisan natin ang paglilinis ng kwarto para makasama naman natin sila.
Sige.
Siya naman ang pinakamahusay gumawa ng tinapay sa buong mundo.
Ahem.
Ah, ang mabuti pa, subukan mo rin magmasa ng arena.
Magmasa?
Subukan mo, madali lang yan.
Aha.
<laughs>
Ang minasang arena tinapay sa aking mukha.
Pasensya ka na, Jolie.
Huwag kang mag-alala.
Huh?
Alam ko, alam ko. Sandali, pero huwag ka magagalit.
Huh? Bakit, Beth? Ano ba ang nangyari?
Masyado na maliit ang kwadra. Ipinasok ko ang bagong kambing. Heto at nagtampo na siya.
Sabihin natin kay Woody na gumawa siya ng panibagong kwadra.
Sinabi ko na sa kanya. Ngayon, narinig mo na. At nagpupumilit pa siya. Kung ayaw mo maniwala, wala akong magagawa.
Talaga bang nakakausap ni Vet ang mga hayop?
Oo naman, nagpupumilit daw ang kambing na umalis sa kwadra.
Maliit na raw para sa dalawang kambing ang kwadra, kaya ganun na lamang ang pagwawala niya.
Asya, tayo na sa kwadra. Ha? Ha?
Galit ang kambing? Ha?
Naghanap siya ng damong gamot at kabuting makakain. Kumusta ka, Chamomile?
Aba, kayo pala.
Aba, ang dami namang kabuti.
Ang iba dyan, maaaring kainin. Ngunit meron din nakakalason.
Alin dyan ang nakakalason?
Eh, gusto mong malaman? Ang isang ito at yung katabi pwedeng kainin. Pero ang isang ito at yung pangdalawang makakasama, tiyak malalason ka. Kung ganon, dalawang kabuting pwedeng kainin, tatlong kabuting maaaring makalason.
Ah, ganun ba?
Ngayon, pwede bang kainin?
Nakakalason? Hindi? Sabihin mo sa akin ang totoo. Huh?
Si Woody yun! Puntahan natin!
Sige.
Anong gagawin mo dyan? Para sa bagong kwadra?
Huh? <laughs> Ang galing naman. Natitiyak ko na magiging maligaya na ngayon ang kambing. Naku, ang dami-dami mo namang pamputol.
Huwag mong gagalawin yan. Maayos na ang pagkakalagay ko niyan.
Paumanhin sa'yo.
Ngit. Ayaw lang nilang maistorbo sa kanilang gawain.
Oo.
Ah, tanghali na. Gutom na ako.
Ako rin.
Ah!
Ano, nagustuhan niyo ba? Kagagawa nito ng prinsesa!
Siya, kakain na.
Mabuti na lamang at narito na si Snow White. Malaki talaga nagagawa ng mga babae.
Hindi mo ba nagustuhan?
Asa na si Bossing at saka si Goldie?
Sarap ng sopas.
Ah, Gourmet.
Hingi pa tinapay. Sarap, mainam na.
Si Bossing at Goldie, bakit wala pa sila hanggang ngayon?
Hanggang mamaya pa sila sa minhan. Huwag kang mag-alala.
Ganun ba? Gusto mo pa, Woody? Lalagyan ko.
Pinakialaman mo ba si Woody sa kanyang trabaho?
Hindi ako nakialam. Jolly, palagay ko hindi niya gustong naririto ako.
Mali ang iniisip mo. Hindi yan totoo. Masaya nga kami lahat dahil ika'y naririto.
Talaga, Jolly?
Siyempre naman.
Heto?
Mali ang iyong hawak.
Ah!
Sobra ka na! Hindi ka man lang nagpasalamat!
Walang anuman.
Pero prinsesa, yun ang bilin sa amin ni Bossing. Dapat magpasalamat sa iyong kapwa kapag natulungan sa mahirap na gawa.
Marahil pagod lamang si Woody at sa kanyang trabaho, nagmamadali. Kailangan tapusin ang kwadra. Pabayaan na lamang natin siya.
Lumalabis na siya.
Ito ba? Heto, nalaglag. Woody, may maitutulong ba ako sa'yo? Nakakainip, wala akong magawa. Alam kong ako ang dahilan kung bakit ang trabaho ninyo ay nadagdagan. Kaya kung maaari, hayaan mong kayo'y aking matulungan. Isang malaking kasiyahan para sa akin.
Maraming salamat. Hindi ko kailangan ng tulong. Mas mabilis ang trabaho ko kung mag-isa lamang ako rito.
Huh? Anong nangyayari kay Snow White? Pagkatapos kumain, bigla na lang umakyat.
Ewan ko, malamang nagdaramdam dahil sa pagtratong malamig pa sa yelo.
Huh?
Ha?
Snow White, pwede ba kita makausap? Kay ganda ng langit na payapa, maraming kumikislap na tala. Si Woody ba ang problema?
Ha?
Nangangamba lamang siya na baka isang araw, lumisan ka at hindi na muling magbalik.
Lumisan at di magbalik?
Oo, Snow White. Dapat mong isipin na kakaiba ang ating mundong ginagalawan. Isa kang babae at tunay na tao ang iyong lahi. At sa bandang huli, magkakahiwalay din tayong lahat. Yan ang batas ng Diyos at batas ng kalikasan. Masakit para kay Woody na kayo'y magkahiwalay pagkatapos ng inyong pagkakaibigan. Dapat mong unawain ang kanyang damdamin, hindi siya galit sa'yo.
Pero...
Magkaiba nga ang daigdig na ating ginagalawan. Mananatili kami rito sa mundo na panghabang buhay. At dahil dito, iniisip pa lang ni Woody ang inyong paghihiwalay. Naunahan na siya ng lungkot at walang hanggang lumbay.
Ayaw. Ayaw ko.
Hindi kita pakikialaman sa pagluluto ng tinapay. Gourmet, maaari mo ba akong turuang magluto ng paboritong pagkain ni Woody?
Mahirap ang iniisip niyo, Prinsesa Snow White. Sadyang napakahirap magluto.
Pero gusto ko pa rin subukan.
Ang init!
Ha? Oh. Ah, kawawa naman ang munting prinsesa. Hmm? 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 Hmm?
Huh? Napakatiyak ang prinsesa.
Nakuha niya! Masarap na sopas!
Bakit, Gourmet?
Snow White, ito ang sopas ni Woody!
Ah? Tapos ka na, Woody?
Maraming salamat.
Ang Prinsesa Snow White na nagluto ng paborito mo sabaw, hindi si Gourmet!
Hayaan mo na. Masaya na ako nagustuhan niya ang sopas. Maraming salamat.
Magaling magluto ng sabaw!
Sandali lang! Woody, bakit ba ganyan ang pakita mo kay Snow White, ha?
Ah, nasaktan ka ba? Huh?
Halika kayo, pagmasdan natin ang ginawa ni Woody.
Ay, tingnan natin. Ano kaya yun?
Nagsasayang ka lamang ng panahon para tingnan ang ginawa ng Wooding yon.
Bakit naman? Hindi ako galit. Huh?
Huh?
Ano kayang ginawa niya?
Gawa ng kwadra.
Ano ba yung pinagkakabalahan ni Woody? Woody, para sa ano ba yan?
Hindi ko mawari kung ano yung ginawa mo.
Yan ba ay isang kahon? O isang hapagkainan?
Hindi naman natin kailangan ng malaking hapagkainan, hindi ba? Huh?
Huh? Ah!
Alam ko na, kama yan ni Snow White, hindi ba?
Huh?
Ang ganda!
Bakit ganyan ka? Sana sinabi mo para malaman namin ko. <laughs>
Pagkatapos ng maraming tampuhan, nauwi naman sa isang kasayahan. Si Snow White na prinsesa, natagpuan isang bagong pamilya. Sa kabila ng hirap at pasakit, ngayong gabi, mahimbing na siyang maiidlip sa kamang yari sa kahoy na may ukit. Tamang-tama ang laki, hindi na masikip.